How do you react pag si Diane ang ah, pinagkakaisahan? You, you know what I'm saying? I would see her being bashed for flexing, for spoiling your kids.
Opo. Opo.
There was a time pa, Rodjun, di ba, na ang sumusuporta sa'yo ah, sa buhay ay si Diane. How do you guys, you know, handle controversies like this?
Ako po talaga, kami ni Diane, kinakausap ko siya kasi mga bashers, mga inggit yan eh. Wala naman silang ibang ginagawa sa buhay kundi mambash, magbaba ng mga tao. Pero tayo, alam namin yung totoo, alam namin yung hard work. Tsaka si Diane din, syempre, na start pa lang din siya mag- mag-diet, binabash siya about sa, sa weight niya, sa lahat na ginagawa niya.
Lahat na. Oo.
Pero yung wife ko kasi, sobrang love na love ko siya. And na-appreciate ko yung ginagawa niya for the family. And hindi kasi nila alam kung ano yung hirap ng isang nanay, kung ano yung pinagdadaanan ng isang nanay. Kasi ako, mas lalo kong minahal si Diane nung nandun ako sa hospital, nung nag-give birth kay Isabella. So nakita ko yung sacrifices niya, yung hirap na pinagdadaanan niya and ginagawa niya sa family. So ako, sinasabi ko sa kanya, huwag niya pansinin yung mga negative. Doon tayo sa positive, at least wala tayong nasasagasaan na kahit na sinong tao.
Right.
Enjoy natin yung life and sobrang blessed tayo to be stressed. So enjoy life.
Excellent husband.
Yun nga po eh.
Di ba? I really hope you can find, but I think you have a boyfriend.
Grabe. Nasaan na kaya yun? Ang tagal niya?
<laughs> Dasuri, tagal?
Ang tagal.
Anong oras ba dapat siya dumating?
Midnight sana po.
<laughs>
<laughs> Para masaya.
Okay. After the Dilaw uh, dance, you posted, and I quote, "I think I'm ready to fall in love again."
Yes. Ay, sabi ko, aro,
Sinabi mo yan, no?
Pinost mo yun!
<laughs>
<laughs> Alam ko yung pinost mo yun.
Di ba, pinost niya?
Pinost niya po yun, Tito Boy.
Anong ibig sabihin nun, Dasuri?
lagi naman po ako ready, Tito Boy. Lagi.
Okay.
But then, hindi siya talagang dumadating.
Ah, talaga?
<laughs> Ang tagal talaga. And ewan ko po, parang la- lagi naman po ako ready kasi yung edad ko po, millennials po kami. So, talagang,
Aha. Bakit naman napaka may emphasis yung kami? Ano ako? Oo, di ba?
ah, ganun ba?
Millennials tayo.
<laughs> Ay, tayo.
<laughs> I'm joking, I'm joking.
Yes, yes.
Okay, you're ready but uh, hindi siya dumadating.
But then, hindi po talaga.
Mapili ka, ma- baka baka masyado kang mapili.
I think kasi mas na-enjoy ko talaga yung solo life, single life, and then I I love to be alone with my dogs.
Oh, I respect that.
That's it. So, hindi ako lumalabas. Wala din akong connection dito na like from the school. Hindi rin ako nag-aaral dito. Wala din akong church dito. Family, wala. So, wala po. Dog na lang dito.
Okay. You know, may, may tinatawag sila ngayon yan eh. Welcome aloneness.
Wow.
Oo.
Actually, na-enjoy ko po talaga yung single life ko.
Th- That's right. Oo.
Yes.
And uh, totoo ho yun. There are people na uh, hindi sila masyadong masaya pag walang kasama. But there are people who enjoy being alone.
Yes. Yeah.
Pero kung magkakaroon ng pagkakataong mamili ka ng boyfriend, Pinoy o Koreano, anong pipiliin mo?
Pinoy po talaga ako eh.
What's wrong with the Koreans?
Kasi for twenty-three years old, uh, uh, three, twenty-three years, I was in Korea and then I <laughs> experienced with Korean boyfriend.
Oh, ba- paano sila?
Ngayon naman, sana naman Pinoy naman.
Hindi, ay yung experience mo nga sa Korean boyfriends. Anong klaseng boyfriends ang Koreans?
Um, actually, lahat na meet ko cheaters.
Oh.
Yeah, so yun talaga masakit po sa akin. Kaya medyo matagal din ako naging single. Super single lang po ako. Tapos, nung nagka, medyo ready na, wala na pala. Wala na, hindi na dumadating.
Ito naman, parang tapos na ang kwento. May darating yun, di ba?
<laughs>
Kaya nga po, eh, pero
Oo. Mid, sabi mo,
Meron yan, may darating.
baka meron kang, baka meron kang ano.
Sige, maghahanap ako.
Oh, kayo din po, sana ma...
oo. Oo. Ala, ah, ulitin mo yun.
<laughs>
Oo. Uh, na, napapag-usapan, napapag-usapan naman yun.
Yan, yun po. Sana meron po. Yan, pag...
Pag meron, so, saan ko papupuntahin?
Ah, sige po. Oh, by ma-refer.
Hindi, joke lang.
Ano po? <laughs> Ano?
<laughs> Rodjun, um, you know, somebody was telling me, you know, look at Rodjun. He is one of the best fathers. I mean, you know, yung, your, your life is open. Diretsang tanong, you're almost perfect as a husband, as a young man. What, what's wrong with you?
What's up?
Oo. May kahinaan ka ba?
Um, actually, Tito Boy, ay, siguro parang wala akong kahinaan dahil siguro kapag may times na darating doon or kung darating mang doon, ang lagi kasi ginagawa ko prayer. Si Lord talaga, guided ako ni Lord dahil lahat ng ginagawa ko sa buhay ko, blessing yun eh, na gumigising ako everyday, nakaka-spend ako ng time sa wife ko, sa family ko, na-enjoy ko yung work ko, nakakasayaw ako to inspire people. So parang,
At saka sentro sa buhay niyo talaga ang Diyos, no?
yes po, yun po siguro yung sikreto ng buhay namin ni Diane.
Ganda.